Mayroon akong nakitang pusa sa garden. Miyaw na miyaw nung paglapit ko. Isang pusa at ito siya, oh. Ang cute at ang ganda.
Black, black and white.
<laughs> Ang ganda-ganda niya. Kukukuhan ko kasi yung kuko niya matalim. Wait lang, wait lang. Oh. Aampunin ko na naman siya. Mm-mm. Kukukuhan ko kasi mahaba yung mga kuko.
Nanay,
Oh, wait lang. Oo naman, ang ganda-ganda pa naman niya, oh.
puti oh.
Mm. Um, baluktot yung buntot. <laughs>
<laughs>
Ay, ampun na naman tayong pusa. Oh, nakita ko sa garden. Kahapon yung isa daw nito nakita ni Andrea, black and white daw. Hin hini hiningi daw ng kaibigan niya.
Maliit pa lang, bunso pa lang. Hindi. Mm, oo.
Ito naman, ngayon ko umaga nakita nung nag-ikot ako doon sa garden.
Ngayon lang.
Ayun lang. O, kaya ngayon, ampunin ko na naman siya, guys.
Ganyan ginagawa mo, Nay?
Ah. Mm-mm. Wait lang.
Pag-ampunin. Sister, pag ginanyan mo, ba't tumubo yung kuko?
Mm-mm. Eh, tumutubo talaga yan. Para, parang tayo rin yan.
Kawawa. Uy, pagla paglaki niyan, may black sa ulo eh.
Mm.
Paglaki niyan, magbubugbugan.
Anong pangalan kaya nito?
Ewan ko, babae, lalaki.
Si Pulot.
<laughs> Wag!
Pulot.
Kawawa naman, Nay!
<laughs> My name is Pulot.
Ano na lang? Ano, kung babae?
Oh, kasi napulot ko siya eh.
Kung babae, Shane. Kung lalaki, ano?
<laughs> Wag na, si Pulot na lang.
Ano, Shane pangalan niyan?
Uh, diba guys?
Shane.
Mm, agree ba kayo? Wag malikot.
Shane.
Pulot.
<laughs> Shane nga pangalan niyan. Shane.
Mm, wag malikot. Mm.
Hmm. X L N L. X L N L.
Mm. Yung unahan lang niya kasi yun ang madalas niyang i-ganon eh. Oh, yung unahan lang ang kukukuha natin.
X L N L.
Mm. Diding.
Pero uy!
<laughs> Ang cute niya. Ang bebe.
Malaglag ko bro.
Girl. It's a girl.
Girl? Yay, Shane.
It's a girl. <laughs> Oh, oh, Shen daw.
Shane pangalan niyan, Shane.
Sabi ng apo ko, wag na.
Shane.
Shen. Oh, di ba?
Shane nga.
Ang cute niya, oh. Di ba?
Ang cute.
Ang cute. Oh. Pulot, si Pulot. <laughs> Si Pulot. Pulot girl. Okay na, bye-bye.